Ganyan, ganyan po si Vice. Siya po talaga nag-aasikaso ng lahat.
Ganyan po si Vice, tumawa po siya.
Siya ta po talaga. Promise. Wakems yan.
Sarap!
Ganyan po kumain ng Unkabogable natin lahat. Tingnan nyo na.
No, it's not unbogable. It's unpagodable.
Ang gutomable.
Ay, oh. Si Billie Eilish. <laughs> Nag-emote si Billie Eilish, dapat emote din kayo.
Hello mga Lava Box! Ako si Petite and welcome back to my channel. I'm with my beautiful uh, politician friend. Ayan.
Yes! Hello mga kalababab!
At syempre wala si June, ang videographer ngayon si Gray. Mga Lava Box, subscribe naman kayo sa channel.
Yes.
Subscribe na nakikiusap po.
Yes, sa channel ni Gray.
Eto, itatry namin yung pinagawa ni Petite na swimming pool.
Hin Gaga.
Nasaan ba tayo?
Nandito kami sa bahay ni Meme.
Ay, kailangan mo ba? Akala ko bahay mo.
Gaga, nandito kami sa bahay ni Meme.
Eh, eh wala naman si Mimi, ba't pinapunta mo ako dito? Ah, nandun na.
Ayun, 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 oh, ayun, ayun siya, ayun siya, ayun siya. Ano, kinulong muna namin si Meme. Oh no! Hindi, nagpatawag si Meme.
Hindi, nirentahan natin to kay Mimi. Di ba sabi niya, kung magpapansyon kayo, doon na lang sa bahay kasi nga hindi na, may
Oh, may heater naman ako.
Naka magkano nga yan?
ano, parang 3-5 per hour.
3-5 per hour.
Hindi naman per hour, parang mga ano, overnight pwede na.
3-5. <laughs> Hindi, na-miss, na-miss ni Meme yung mga bakla.
Oo.
Lalo yung mga writers, of course, Echo is in the house.
Hi po mga Lava Babs. Subscribe din kayo sa channel. Si Lord ba yan? <laughs> Liwanag.
Sinusundo ka na.
Liwanag.
Oo.
Subscribe na kayo sa channel namin, nakikiusap. Ito yung mga ano, mga channels namin. Please, subscribe kayo, please.
Eh, kumain kayo.
Oo.
Parang magpapabudel pa si Meme. Tapos kami, habang wala pa naman, magsasauna muna kami.
Ako mag-swimming.
Sa magsiswimming. Pero maganda daw, swimming muna, tapos sauna.
Oo, kaso ang problema, baka mag-overflow agad sa akin ito.
Ah, hindi, okay lang yan kasi may maano naman tubig dito.
Baka maghubad na ako.
Agad.
Ay,
Dito, maghubad ka rito.
May CR doon.
wala naman maghubad. Wala naman akong tinatago sa mga lava pops ko. Ano ka ba?
Oh, alam nga nila marami kang kalmot sa katawan, di ba?
Wow.
Hindi, kinakatwira mo dati kang pakwan.
So ano ang kasuotang panlangoy ngayon ni Petite?
Hinihiram ko yung Fendi ni Meme na pang swimming niya. Ayaw ipahiram. At sinukat ko rin, ang luwag sa akin. Kaya,
Yung size ni Meme maluwag sa'yo?
Grabe pang swimming.
mm
Grabe pang swimming ni Pilit Fendi.
Oo.
Pero, yung panty so in.
Para balance.
Yes! Swim na tayo.
Swimming.
Ang ganda ng bahay ni Meme, no?
Sobra, ang laki-laki.
Umihi ka, be. Uminit.
Umiihi ka, may...
Parang uminit nga.
Oo, uminit.
Lumobre yung init.
Gaga mainit kasi ito. Diyan, wala kasi kayo sa bahay eh.
Wow.
Wow.
Sa roof, so sa rooftop pwede ko mag...
Naiiyak ka! Mga laban mo sa iya siya kami na umihi. Ako tumayo, okay lang.
Sa rooftop namin pwede pala ako maglagay ng ano, jacuzzi. No, yung kagaya ko na eh.
Portable.
Huwag na, huwag. Sabi ko sa iyo, pumunta kayo, sinabi ko sa iyo sa, i-flex ko lang ha, pupunta si Neki dyan sa ano, ex-project.
Uy, ex-project, puntahan ko. Gusto ko yung massage chair.
Walang massage siya, jacuzzi.
Ay, taray.
Jacuzzi na.
Oo. Huwag ka na mag-ceramic, yung makapal na fiberglass, bongga yun eh.
Ah, taray naman, no. Ano, X-Project?
Ex-project.
Hi po, X-Project!
At sila, nag- sila ang nagbigay kay Donita ng worth 120,000 na doorknob.
No, na, no doorknob. Oh my God, napanood ko yung, ta,
Uy, bak.
Saka sa akin, binig...
yung, napanood ko yung latest vlog mo na ano, nagbig, nagbigay sila ng, yung ginagawa parang al, ano, aluminum na ganong chandelier na
Yes. Chandelier. Yes.
Ba't ako hindi, ba't ako hindi nabigyan na?
napasobra.
Kasi hindi ka sumasama. Sumama ka kasi si...
Hindi nyo kasi ko sinama. Sa, na, sa may may-ari po,
Ano ka ba? Si boss. Oh, napakabait. 50% agad ang discount.
nasa amin may-ari po, baka naman po,
Siya ayun, siya na rin si Eka. At andito na rin ang meme.
Yes.
Ayun.
Gaga si Billie Eilish yan.
Ah, Billie Eilish. Saka pala nagdrama si Billie Eilish.
Hi.
bida.
Kamukha mo si Marvin Yap.
Sino?
Ah, yeah.
Oo.
Probinsyano.
Oo. Yung sa ano, sa ginawa namin
Ah, talaga.
Tatay ni Aura doon.
movie.
So, ayun, yung mga, mga Vex.
What, aabangan niyo Broken Heart Strip, ginalingan ko doon.
Oo. With TJ Marquez yan.
Yung magaling mo talaga si Petite eh.
My love.
Lumangoy lang ang hindi. Tulak mo yan ngayon. Tama.
Ay, parang may maitim doon. Ano yung maitim?
Panji bar.
Fudgy bar.
Kaya nga, ano bang ano yun?
Parang may...
Gusto ko mag-swimming.
Kulit-kulit nila na.
Oo, kasi maganda eh. Ayun oh. Pa.
Very much Cavite ha. Very Cavite.
Wow.
Ah!
Akala mo naman bahay.
Ay, oh. Si Billie Eilish. <laughs> Nag-emote si Billie Eilish, dapat emote din kayo.
Sarap dito. Mainit na dito, oh. Ganda. So, ayan, nag enjoy lang kami. Pero talaga, inaantay ko talaga yung kakain ni Charot. Gutom na ba?
Pabudel fight ko.
Ayun, ayun si Mimi, oh.
Pabudel fight. Para,
Ayun siya.
Ay, meme.
Ah, di ba?
lab.
Maganda.
Busy si Meme kasi ma- may mga ino-order siya for us na mga pupunta ngayong gabi, di ba?
Oo.
Baka yung mga nagtatanong kung malalim ba yung swimming pool ni Meme.
Ah, itry natin.
Super.
Itry ko ako malalim ah.
One.
Ah!
Meme kasi busy. Grabe ino-order sa Shopee.
Oo.
Oo, dami.
Oo.
Magpapa-Shopee par, ano?
Oo.
Shop ganon.
Shop ganon!
Oo. At siya hindi umu-order, tinatawagan niyo yung may-ari ng Shopee. Padala mo naman ako dito ng enrola.
Kaagad dumarating.
Digital yung enrola ni Meme. Yung may lumalabas na daliri.
True.
Ha? Ano ang joke?
Enjoy.
Yeah, yeah, yeah.
Super.
Sobra!
Sa Saturn nito, magsasauna kami.
Ay.
Para malaman natin asan ang katas ng sauna.
Saudi.
Saudi.
Sare.
Sona, ako yung konsensya.
Okay.
Sonia yon.
Sa pag...
Okay.
Sona ba yun?
Ah, ganun ba?
Okay, Negi, ano, anong sauna mo?
Oh, sa- sauna na.
Ano yun?
Sauna all.
Sauna na. Hindi, nagkamali ako, di ba? Di sauna na.
Ano ba Ah.
Sorry na. Sorry yon.
In-explain yung
Sorry.
Ano ba yan?
joke.
Ang hina, ang slow nila.
Ang sakit ng ginagawa.
Dahil dyan kakanta na lang ako ng ah, sauna ngayong Pasko. <laughs> Ayun.
Mamamatay ako! Mamamatay ako! Mamamatay ako! Mamamatay ako! Team area! Si Meme, ayan o. Angel.
Nagpagtuloy, nagpagtuloy siya.
Ay!
Hoy!
Ay, sorry, sorry.
Mga lalapastangan.
Sorry po, sorry.
Alam mo, first time ko to. Kasi ayoko mapagkamala ng siopaw talaga.
<laughs> Parang ka nasa 7-Eleven.
Oo. Tsaka yun.
Yung kasama ng hotdog.
Tapos mamaya, punta natin yung sauna.
yeah.
Paano tayo magkakasya? Ang laki-laki nung unang papasok.
Oo nga, si Petite palang, ano na, masikip.
Oo. Kasi ibabaw.
Parang pang 8 packs to, nung 4 na lang.
Paminan.
Pamin! Ay, pamin!
Pamin, paminta siya.
Nang Navotas.
Ay.
Ah, budol fight kami.
Ano ah? Ano ah?
Ha, dinner, dinner, dinner kami.
Yes.
Ganon. At si Meme nagluto lahat. Ha, agad, Ate Negi.
Siyempre, ano gagawin na?
Ganyan, ganyan po si Vice. Siya po talaga nag-aasikaso ng lahat.
Ganyan po si Vice, tumawa po siya.
Siya ta po talaga. Promise. Wakems yan.
Kain mga labang ka.
Thank you, Meme.
Sarap ng adobo.
May pabudol fight si Meme. Oh, loko. Thank you, Meme.
Ay, nak, ako rin wala.
Tara, kain na, Day! Ganyan po kumain ng Unkabogable natin lahat. Tingnan nyo na.
No, it's not unpagogable. It's unpagodable.
Ang gutomable.
Ako na, may, ako na.
Ganyan lang siya. If only you can see her, promise.
Ayan, so, ayan pula-pula ng mata namin. Swimming kami. Tapos na yun, ayan, patapos na sa Boodle Fight. Sino kaya nagluto ng adobo? Napakasarap ng adobo.
Minarinate daw ni Meme yan yesterday.
Oo. Masarap ba, Bes? Super. Super sarap, no?
Nakasol pa ni Meme.
Ano siya kumuha ng kanin? Ito na lang.
Adobo mo.
Ayoko na, ito na lang talaga.
Pipigilan niya yung sarili niya.
Grabe.
Ang sarap ko yun. Tapos ang dahil pang kasabay, no? Hindi masarap din.
At syempre, sa maghahanap kay, ah, kay Noy, kay Ayon, nag-workout siya. Kasi alam ko yun naman ang mga, pero asa si Ayon, nag-workout. Mamaya naman tayo, best. Swimming pa tayo, ha?
Oo, ma'am, ma'am.
Swimming pa kami, tapos kain ulit.
Ayoko.
Kaya mo yan, bes.
Ang sarap kasi, alam nyo, parang 5 kilos yung nabawas sa akin. Ang sarap palang kumain, no?
Oh, kasi ngayon ka lang nakakain na may ulam.
Ah, so ano yung dati?
Diyos ko, ano kinakain mo?
Das, dasal lang.
Gulong.
Tapos, tapos pagkatapos yung mga busog, yung ang sarap kainin yung mga natirang tinga sa te- ngipin mo.
Yes!
Mas malasa.
Yung natirang baboy dun sa adobo sa ngipin mo, ang sarap.
Yes. Lalo pag overnight na. Yung... perfect, perfect yung baka marinate.
Dati kumain ka na, ang sarap!
<laughs> Hi, Miss Nati! Ang pinakamatalino kong friend. Oh, hindi niya birthday ngayon, pero may kausap naman siya foreigner.
From?
Ireland. <laughs> Oh, siya mga labababs. And of course, Meme, thank you so very much. I love you. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, ma'am.
Nabudol natin si Meme ng budol fight.
Effective ang budol.
Ano masasabi mo?
If only you can see Meme sa mga moments na ganito.
Legit, authentic, ganun.
Oo. Siya lang nakita ko na nagkakamay pero puno ng diamonds yun.
Totoo.
Siya lang talaga. Oo, nagkakamay siya pero puno ng diamonds. Ganon. Tsaka na-diet siya, ano lang siya, kamatis. At k- toyo. Pero yung adobo nasa ilalim ng kanin. <laughs> Na-try mo nung bata ka pa yun.
Long, paglongganisa yung ulam.
Yung, ikaw, ikaw ba try mo yun? Nagtatanim sa kanin?
Sa tosino, ako tosino.
Yes.
At saka aminin niyo, yung kahit gaano kakonti lang yung ulam nyo, tapos marami yung kanin, yung huling subo nyo, may kasama pa rin ulam.
Yes, yes.
Di ba? Napagkakasya mo yung ulam dun sa kanin.
Totoo yun. Oo. Tapos, gagawin mo yung kapatid mo, la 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 la, <laughs> bigla ka pa, la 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 la.
Hindi, hindi kami nang gaganon.
Ah, lolo.
Totoo ba? Ay, hindi na pa, hindi, hindi, hindi wala ginagawa.
Kayo nagaganon kayo.
Oo. Iniingit ko yung kapatid ko isa.
Hindi namin kasi ina, ina, inaano yung beauty.
Wala kasi kayong makain, tigilan mo ako. Ay, eh, sorry, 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 sorry.
Mainit yung ulo niya.
Gawin mo yung buhok, Negi.
Sorry.
At syempre, may mga bisita po
May mga bisita na.
Ay, oh my God!
tayong dumating. All the way fresh from Qatar. Ayan, Ate Lassie. And of course, ang nag-iisang kamukha ni Vangie Labalan.
Ayun yung kamukha ni Banji.
Ay, kain na sarap.
Tita to.
Kalo si Kitty.
Ang sarap ng adobo.
Ganun sila, oh. Bis na bis sila isa't isa.
Nag-vlog ng adobo, may adobo ako.
Nag-vlog kami.
Mo!
Ay, iba yung adobo dito.
Nag-vlog din daw sila puro pagkain, hindi masarap yun.
Maniwala ka.
Oo, hindi.
Kulang sa ingredients, yung adobo namin, walang paminta pero may diamonds.
Oo.
Yeah.
Only here.
Yun talaga bang mayaman? Oo.
At saka yung isda namin, walang ano, walang mata, pero may pearls.
Mm.
Ano? Puro diamond sa kanya.
Mm.
Puro minors yung sa amin. Humukay.
Tan! Ano to? Pakarating, kain agad. Ano ba yun?
Wala man ng bati muna.
Wala ba bata sa may-ari? Ayun yung may-ari, Tonton, no?
Nag-hi na, nag-hi na ako, nag-hi na ako.
Pero dapat nagsabi ka, pwede po ba makikain?
Sabi niya, masarap pinuluto niyang adobo, kumain ka na.
So, kaya na kami kagulo dito mga Lava Bobs. Ate Lassie, I miss you. Tinext kita kagabi, sabi ko na miss kita. Mm. I love you.
Hi mga Lava Bobs!
Parang fresh mo naman. Parang napa-injection ka na naman. Ganito kami. Ganito kasimple ang buhay namin.
So ayun, nagkaroon ng biglaan. Ito yung mga lakad na, yung mga plano na hindi naman plinano pero natuloy.
Ah, bye guys muna.